Ayon kay dating Police General na si Romeo Acop at ngayon isang representative ng Antipolo City, na bogus nga ang acknowledgement receipt na pinadala ng Office of the Vice President at meron pang nakapirma na ang pangalan ay Mary Grace Piattos. Malinaw na ninakaw ni Sara Duterte ang pera ng DDS ni Juan Pasang Cruz na hindi na alam kung saan kukunin ang kanilang pangkain tatlong beses ang araw na ihahapag sa hapagkainan nila. Sa tindi ng mga buwanang buwis na binabawas sa kanilang buwanang sweldo, ito naman si Sara Duterte hindi maipaliwanag kung saan niya dinala ang pera ng taong bayan, lalong-lalo ng kanyang mga diehard fanatics at ang kawawang si Juan Pasang Cruz. Eh talagang kailangan ng kasuhan ito ng plunder para ma-impeach na si Sara Duterte na isang sinasabing corrupt na vice presidente ng ating mahal na inang bayan. Kaya ayaw niyang umarap sa mababang kapulungan para ipaliwanag itong mga usapin ng confidential funds na kanyang ginastos lang sa loob ng 11 araw na nagkakahalaga ng 125 million pesos. Kaya talagang hanggat maaari, talagang hindi talaga ito haharap eh. At meron pa siyang mga acknowledgement receipt na pinadala, pero sinabi nga ng mababang kapulungan na peke ang mga acknowledgement receipt nito. Eh talagang ninakaw ang pondo ng ating mamamayang Pilipino, lalo na yung mga mahihirap na hindi nga alam kung paano itatawid ang maghapon sa kanilang pangangailangan sa pagkain at iba pang pangangailangan sa pang-araw-araw na kanilang buhay. At itong si Sara Duterte ay ahay lang sa buhay na walang pakialam na sinasabing nagpapasasa sa pera ng taong bayan at hindi na alintana kung ano ang kinabukasan ng mga taong bumoto sa kanya, lalo na yung mga sinasabing DDS na diehard sa kanya hanggat ngayon ay talagang walang sinasabi na laban sa kanya, talagang mga diehard ito hanggang sa mga sandaling ito. Kaya ako'y nananawagan sana na hindi na tangkilikin ang pamilya Duterte, lalo na sa midterm election sa darating na halalan ay huwag nyo na iboto ang mga Duterte. Lalong-lalo ito si Sara Duterte na sinasabi na nangunguna sa Panguluhan ng 2020. Pero itong nangyari sa kanya na hindi niya maipaliwanag ang kanyang mga sinasabing budget sa OVP at sa Department of Education, anong mangyayari sa kanyang political career? Nakakaawa naman talaga dahil lumagapak na ang kanyang rating sa mga survey na lumalabas ngayon. At ito ngang sinabi ni dating General Romeo Acop talaga ay confirm na bogus nga itong mga resibong na nanggaling sa Office of the Vice President. Kaya tayo mga tumatangkilik Sa ating politika, alam na natin kung sino ang walang hiya na ginagamit lang ang pera ng taong bayan para sa pansariling interes at hindi para sa mga nakakarami na sinasabi sa panahon ngayon sa taas na inflation na nangyari sa ating bansa ay talagang lugmok na sa kahirapan at itong mga taong ito katulad ng mga Duterte, especially si Sara Duterte na sinasabing hindi maipaliwanag kung saan niya dinala ang pera ni Juan Pasang Cruz at ng mga DDS. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiron, magmamatyag sa pang-araw-araw na kaganapan dito sa ating buhay, sa ating mahal na inang bayan.